Alam mo, may tanong na umikot sa isip ko mula sa mga binasa natin eh. Paano kung yung pagmamadali nating abutin yung mundo, yun pala mismo yung dahilan kung bakit di natin siya maabot talaga? Medyo mind-bending yung idea na yun, no?
Oo, malalim nga yan. At yan mismo yung parang ugat ng pinag-uusapan sa mga materyales na to.
Tama. Kasi ang tatalakayin natin ngayon, itong konsepto na Spirit First Missions. Yung idea na bago pa man ang estratehiya, bago ang bilis, dapat daw nakikinig muna tayo sa gabay ng Espiritu.
Exactly. Bale, yung sources, pinapakita nila yung pag-shift, no, mula sa sobrang focus sa metrics, sa mga numero, sa pamamaraan, papunta sa mas malalim na pagkilatis, yung tinatawag na discernment. Yung pag-alam muna kung ano ba talaga ang nais ng Diyos bago kumilos.
Okay, sige, himayin natin to. Ano ba talaga ibig sabihin nito at bakit daw ito mahalaga?
Well, unang-una, kinikilala nung sources yung kasalukuyang kalakaran sa modern missions. Yung parang laging may pressure na kailangan mas mabilis tayo, go faster, yung sobrang diin sa estratehiya. Ang sinasabi nila, ito, pwedeng humantong sa mission drift.
Mission drift, yung parang nalilihis na sa tunay na misyon.
Oo, yun nga. Tapos, nagdudulot din daw ng pagod, ng burnout, at parang nawawala yung connection sa espiritu. Kahit pa sabihin nating, ang dami nating tools at data ngayon ah.
At ang sagot dito, itong spirit first posture, tama ba? Na hindi naman daw totally tinatapon yung estratehiya.
Hindi, hindi naman. Hindi siya anti-strategy. Ang punto lang, parang i-angkla muna natin yung estratehiya sa mas malalim na bagay.
Ah, okay. So parang pundasyon muna.
Oo. Discernment muna, bago deployment. Pakinig muna, bago pamumuno. May ginamit pa ngang metapora eh, yung whispered compass.
Bulong na kumpas.
Oo. Yung gabay daw ng espiritu, parang bulong lang. May direksyon, pero mahina. Kailangan ng matalas na pandinig, ng pagpapasakop, para alam mo yon, masundan. At marami silang binigay na halimbawa sa Biblia. Si Abraham, di ba? Binigyan ng pupuntahan pero walang Waze, walang Google Maps, tiwala lang. Tapos si Felipe, nasa gitna ng mabungang ministry, pero pinatigil, may specific na tao palang kailangan niyang puntahan.
Divine appointment, kumbaga.
Yon. Tapos si Pablo, pinagbawal ng espiritu pumunta sa Asia Minor, pero ginabayan papuntang Macedonia. Ang aral daw doon, yung success ng early church nakasalalay sa pagsuko nila sa gabay, hindi lang sa galing ng sistema nila.
Okay. Nagiging klaro na. So, ano yung mga parang practical principles nito? Ito yung medyo naku-curious talaga ako.
Tatlo yung binigyang diin. Una, discernment over deployment.
Pagkilatis muna bago kumilos o magpadala. Ang tanong daw dapat, hindi, ano kaya nating gawin para sa Diyos gamit itong resources natin?
Ah, hindi pala ganun.
Hindi. Dapat daw ang tanong, ano na yung ginagawa ng Diyos dito sa paligid at paano tayo makikisali doon?
Parang mas humble na approach, no?
Oo. Tulad daw ni Jesus, umaatras para manalangin bago gumawa ng malaking bagay. O yung simbahan sa Antioch, nagfasting muna bago isugo sina Pablo at Bernabe. May intention talaga sa pakikinig. Tapos pangalawa, margins as missional space. Yung mga gilid daw bilang espasyo ng misyon.
Ano ibig sabihin yan?
Yung mga nasa laylayan.
Pwede.
Pero mas general pa doon. Ang ibig sabihin, madalas daw yung espiritu kumilos at nagsasalita sa mga lugar na wala sa gitna ng comfort zone natin o ng kontrol natin, sa mga gilid-gilid ng plano ng nakasanayan.
Ah, okay. So kailangan handa tayong maistorbo.
Yun nga, kailangan daw i-embrace natin yung pagiging interruptible. Handa dapat na yung plano mo, eh pwedeng magbago bigla dahil may udyok ang espiritu.
Challenging yun, ha? Lalo na kung may mga deadlines at targets.
Totoo, at yun yung nagko-connect sa pangatlo, redefining success, bagong kahulugan ng tagumpay. Dito, sinasabi na ang sukat daw hindi lang dapat yung resulta o numero, hindi lang yung dami.
Ano kung ganun?
Mas mahalaga daw yung katapatan, yung pagsunod mo dun sa gabay na natanggap mo, kahit pa hindi engrande yung resulta agad. Presence over progress, kumbaga.
Presensya kesa progreso.
May kwento pa nga dun eh, tungkol sa Bamboo Church sa Southeast Asia. Wala daw ito sa mga official mission maps. Pero nasa radar ng Diyos, hindi daw ito nabuo dahil sa grand strategy meeting, nabuo ito dahil sa mga taong tahimik na nakinig at sumunod sa maliliit na gabay. Yung impact, hindi masukat ng charts pero ramdam daw.
Wow. So, paano ito ngayon para sa iyo bilang nakabasa nito, para sa atin na nakikinig? Ano ang practical implication? Parang kailangan talaga ng culture of discernment sa leadership.
Oo, yon yung isang malaking takeaway. Kailangan ng intentional na pag-develop ng kultura ng pakikinig at pagkilates. Kasama na dyan yung pagsasanay para mas maging spiritually sensitive at saka yung pag-integrate ng spiritual disciplines tulad ng panalangin, pag-aayuno, solitude sa mismong decision-making process. Hindi lang siya add-on.
Malinaw nga yung tensyon na pinapakita ng mga sources mo, no? Yung tensyon sa pagitan ng gusto nating bilis at estratehiya bilang tao at yung gabay at tamang oras ng espiritu.
Ang challenge talaga sa'yo, sa atin, ay yung matutong huminto at pakinggan muna yung bulong na kumpas bago tayo humakbang.
At napakahalaga niyan para sabi nga sa mga teksto, hindi lang para maiwasan yung burnout o yung mission drift na sinasabi, kundi para masigurado na yung ginagawa natin may tunay na kahulugan, may bunga na galing sa kanya, at para malampasan natin yung mga komplikadong sitwasyon ng may, alam mo yon, authenticidad at pananampalataya, hindi lang dahil sa galing natin.
Kaya ito siguro ang magandang pangwakas na tanong para sa pagmumuni-muni mo, sa sarili mong mga ginagawa, sa trabaho mo, sa ministry, sa mga proyekto mo, gaano ka kadalas, consciously, humihinto para pakinggan muna yung bulong na kumpas na yan bago ka gumawa ng susunod na desisyon o hakbang?